Pero kung hindi matuloy yung impeachment, uh, I will endeavor na umupo para sagutin yung mga allegations nila sa impeachment eh, through the ano na, through the public.
Meron pa kayong tanong?
Meron akong tanong, ay ma'am.
Anyone?
Um, nag- nag-ask na rin ako kay ang opinion ni Congressman Pulong. Ah, sa inyo po, opinion lang po, sa bahay ni tatay sa sa naibenta yung bahay po, ano po opinion niyo po?
Opinion ko as a lawyer, um, kasi I think na-acquire yung property during uh, sa live-in nila ni Honeylet and uh, ni uh, PRD. And so it is, uh, uh, ang status nun is co-ownership. Uh, kaya niya siguro ibenta yung kanyang share pero hindi niya pwedeng maibenta yung uh, kay PRD. And, sa, and um, depende na rin yon sa mapapag-usapan nila ah, dalawa ni Honeylet at na ni President Duterte kung um, anong gagawin nila ah, sa bahay. As a lawyer yon no? As a daughter, ah, iniisip ko lang kung paan, ano, saan natitira si Pangulong Duterte kung ibenta nila, kung uuwi siya ng Davao City. So, yun ang isa sa mga concerns namin.
Pero magstay daw siya kay, ano, kay Ma'am Elizabeth. That's what Pul- ah, Congressman Pulong said.
Oo, may si- may nabanggit na si Mama na ano, na ganyan, na pwede namang doon sa bahay niya. If
Sana i-open to the public na lang yung house. No, para peace ba?
Well, sana, ah, depende yon sa mapag-usapan ni Honeylet at ah, ni President Duterte kasi silang dalawa naman yung may-ari ng bahay.
Ma'am Showbiz, since tatanggapin siya ni Ma'am Elizabeth, is there reconciliation in the office?
Wala, walang reconciliation, <laughs> walang reconciliation.
Showbiz.
Ano lang, sabi ni Mama, ah, okay naman daw na bumisita yung mga girlfriends. Ah, walang
Ay, wow.
Sport lang.
problema sa, grabe no?
Parang sport lang.
Grabe na pagmamahal.
Grabe.
Kaya niyo ba yun, ma'am?
Love ko na si ano, Ma'am
Hindi mo kaya yun, ma?
Ne. Ne, ako rin din kaya.
Ma'am, meron bang, ah,
Wala na sigurong ano, ah, parang ah, friendship yung kanilang,
Sport lang. Parang sport lang.
ana ma'am? Sport ang tawag dyan, sport lang.
Ay, malay natin, baka mamaya kasalan of the century paglabas si Tatay Digong.
Mas maganda. Mas maganda, di ba?
Ah, well, hindi ko na rin i-advise ang magpakasal sila at their age. At their age.
Ikaw ang flower girl, ma'am.
Hindi ko na i-ano yon. Hindi ko na i-advise yon.
Anyone else? Yes, yes.
Ah, hello po, ah, VP.
Yes.
Andy po from GMA Integrated
Ay, Andy.
Opo.
News. Ah, hindi ko po.